Maagang sumugod sa Supreme Court ang mga militanteng kabataan na tutol sa pagtatalaga ni Pangulong Gloria Arroyo ng bagong Chief Justice. Pero wala namang nagawa ang kanilang pagpoprotesta dahil kinampihan pa rin ng Korte Suprema si Pangulong Arroyo. Nagbabalik si Benedict Galazan.
Bago pa simulan ang botohan ng mga mahistrado, ilang kabataan na nagrally sa harap mismo ng Supreme Court. Ayon sa tagapagsalita ng grupo, mahigpit nilang binabantayan ang ilalabas sa desisyon ng korte. Pero kung sila ang magpapasya, hindi na nila papayagan si Ginang Arroyo na mamili ng susunod na Chief Justice dahil tiyak na gagamitin lamang niya ito sa pansariling kapakanan.
Para makaiwas sa iba't ibang kaso, kriminal na kapabayaan sa mamamayan. Lalong-lalo na yung pagpasok niya sa judicial.
Hindi pa man nagtatagal ang kilos protesta ng mga rallyista, sinita na sila ng ilang kawani ng Philippine National Police. Agad na ipinatanggal sa mga kabataang militante ang mga bitbit na banner at mga placards na inilagay sa logo ng kataas-taasang hukuman. Hindi naman nagpatinag ang mga kabataan at kahit nakaunti ay tuloy pa rin ang kanilang programa. Matapos ang mahigit isang oras na pagsigaw, umalis na rin ang mga ito.
Lalong-lalo na hinahamon namin ang Korte Suprema na huwag sila magpagamit kay Gloria Macapagal Arroyo dahil naniniwala kami na ang Korte Suprema ay talagang may tindig para sa boses ng mamamayan.
Pero tila wala namang nagawa ang kanilang pagkilos dahil pabor pa rin kay Pangulong Gloria Arroyo ang naging desisyon ng Korte Suprema. Dismayado man ang grupo, hindi naman sila titigil sa pagkilos at pagbabantay sa galaw ng administrasyon.
Mawawala din yung tiwala ng mga kabataan. Hindi lang mawawala, kundi maglulunsad pa kami ng maraming pagkilos para talagang igiit, kundinahin yung desisyon ng Korte Suprema.
Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.